Bubutasan ko siya ng aking susi para makahigop ng sap. Oh! Hello guys! Ayan, narito na naman ako muli at nagbablog sa isang liblib na lugar dito sa amin sa bayan ng San Francisco, Quezon. Ayan, kung makikita ninyo guys yung aking background, narito ako sa kabundukan. Ayan, napakaganda ng lugar na ito guys. Ito ay sa papunta guys na papuntang Butangyad. Ayan, dito muli ako. Ayan, ako kaso ako'y uhaw na uhaw. Ayan, ang layo ng tindahan para makabili man lang ng maiinom. Ayan, ang naisip ko, ayan, kaso wala naman akong dalang kutsilyo or mapagbubutas ko man lamang ng buko para makainom ako ng tubig. Ayan, mabababa guys ang nyug dito, oh. Napakaganda. Ayan, pwede mo siyang abutin or umakyat ka lang ng konti is maabot mo na yung mga buko, yung sa mga napapaibig mag buko guys. Ayan, salamat, maraming maraming salamat sa inyo lahat guys, sa lahat po na nag-subscribe and then sa mga lahat po na mga nag-click po ng notification bell para naman po updated po kayo sa aking mga video. Ayan, mayroon na po ako guys na kulang-kulang guys na 40,000 subscribers. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo guys. At umabot na po ako ng humigit na po or konti na lang po at maabot ko na po yung 40,000 subscribers. Ayan. Iniisip ko guys is ito, gusto kong uminom ng buko. Kaso paano ko kaya gagawin to? Wala ako guys ngayon taga-video eh. Wala akong taga-video kaya sarili kong sikap <laughs> ang aking gagawin. Kung kakayanin kong kumuha ng buko na hawak ko ang aking camera. Ayan. Guys, alisin ko muna yung tsinelas ko para makuha ko yung buko. Ayan. Ang problema ko naman ngayon, kung makuha ko man yung buko, paano ko naman ito ano? Ayan. Abot-abot ko guys yung buko niya. Oh. Ayan. Bahala na kung may magalit. Ayan. Pasensya na. Ayan guys. Ayan. Nakuha ko na yung buko agad niya guys. Oh. Ayan. Tatry ko. Gustong gusto ko siyang inumin. Siguro ang tamis-tamis ito. Ayan oh. Ang tamis-tamis siguro ng bukong ito. Gustong gusto ko siyang ngat-ngatin. Ganyan. Ito na siya guys. Ayan, nakahanap ako ng pwesto ng camera. Ayan, pinagpatungan ko. Gustong gusto ko talaga siya. Ito guys ang kagandahan sa pag nasa province ka. Ayan. Talagang fresh. Fresh na fresh ang buko na makukuha ninyo.
Oh my God, nasubukan ko na naman. <laughs> Nasubukan ko na naman ang ganito guys. Sobra. Ang ilo. Ayan guys, sa tulong ng aking mahiwagang susi ng motor. Ayan, malapit ko ng mga lahati. <laughs> Sa tulong ng susi ito guys, sinatusok ko lang siyang paganyan. Ayan. Ayan, nakukuha ko siyang balatan. Ayan. Makakatikim yata ako ngayon ng sabaw ng buko guys. <laughs> Ayan. Huwag sanang maputol. Kapag naputol ang susi, alam na, hindi na mabubuksan ang motor. Paano na? Ayan. Sobrang tigas pa rin guys. Ayan. Bago makahigop guys ng sabaw. Ayan. Tiyaga-tiyaga. Sabi nga nila, pag may tiyaga may nilaga. Ayan. Nangangamoy buko. Kahit di ko ito maano, basta yung makatikim lang ako ng sabaw. Okay lang. Basta yung sabaw niya. The best. Ayan guys. Yung tiyaga na lang. Malapit na. Kahit anong oras mo guys, magmura or magbuko sa inyo, is makakatikim ka talaga. Kaso sa ibang lugar guys, yung tulad ng dyan sa Manila, is hindi ko naman nilalahat, is hindi na siya fresh. Hindi na fresh yung mga buko na tinitinda. Ayan, alam nyo kung bakit? Kasi yan, nanggagaling pa sa mga probinsya eh. Nanggagaling pa siya sa probinsya, tapos dinideliver lang dyan. Tapos pagdating naman dyan sa Maynila, eh, ilang araw pa yun bago maubos. Ayan. Kaya talaga may stock siya. May stock ang buko. Lalo yung mga tinitinda sa mga bangkita. Yan, napakarami. Napakarami guys sa mga bangkita na nagtitinda. Yan, di natin alam kung ilang araw na ba yon. Ayan. Ito, pag nabutasan ko na itong yan. Ito, pwede na akong humigop ng sabaw.
Malalasahan ko na kung gaano siya katamis. Yan, nalingon-lingon ako guys at baka may tao. Ayan. Unti-unti nang dumidilim guys. Kasi lampas 5, alas 5 na. Lampas alas 5 na guys. Kaya ito nagmamadali na ako. <laughs> Lampas alas 5 na. Gusto ko lang maalsan lahat talaga guys ng balat eh. Para maganda. Ayan. Sa awa niya guys ng Diyos oh. Tanggal ko na. Kahit pa utay-utay lang. Ayan. Sakit na ng daliri ko. Ayan. Ang gagawin ko dito, bubutasan ko siya ng aking susi para makahigop ng sap. Oh! <laughs> Ayan guys, nagkaroon ng tubig ang aking camera oh. <laughs> Wow, the best oh. Sarap. Nagkaroon tuloy itong tubig-tubig ang aking video. Ayan. Nabutas ko na. Mura siya guys oh. Kasagaran yung mga tinitinda sa bangkita. Ganito. Sobrang tamis. Iba talaga ang lasa ng press buko. Sobrang sarap ng lasa. Para akong umiinom ng Sprite eh. Kapag ka talagang inano mo yung isang bagay, is makakamit mo talaga kahit gaano man ito kahirap. Tulad ng nangyari <laughs> sa akin guys. Yan, kahit sa pautay-utay, katulong ng aking susi, yung mahiwaga akong susi, is nabuksan ko naman yung aking inaasam na buko. Sobrang tamis guys. So sayang yung laman. Sayang yung laman, hindi ko na ito makukuha yung pinakanlaman niya. Pero mahalaga nakainom ako. Ayan, maraming salamat nga pala dito sa puno na to ha. Kasi na-survive niya yung aking uhaw. Hindi ko na kailangan bumili ng soft drinks sa tindahan kasi sa puno na to, naibsan yung aking uhaw. May gagawin ako para makuha ko rin yung laman niya.
Ay! <laughs> Ando na sa baba. Wow. Suwabe guys, oh. Sarap niya. Murang-mura. The best. Ang lambot. Maraming maraming salamat sa inyo guys ha. Ubusin ko pa yung mura ko. Thank you very much.